Hi guys! Ayun, nasa duyan ako today. Nakaganito lang. Ang sarap na itong duyan na nabili ng husband ko sa market sa ito siya oh. Nomad. Ano ko nga, baliktarin ko yung aking ganyan siya oh. Ay. Ayan, Nomad Hammocks. Ayan. Tapos, XXL. Tapos ano siya, parang para cute na ano, na tela. Kaya maganda siya. And then pag summertime, ayun, dito lang ako magtatatambay kasi meron namang pine tree dyan at saka may isang tree din dyan. And sila na lang yung tipong bibigay ng shade. Tapos ayan, sa labas lang namin. And minsan, masarap din kasi tumambay na nakaano ka lang, nakahiga. Tapos yung anak ko nasa loob naman siya ng bahay. For today, sa evening, pupunta kami na makikidinner sa bahay ng friend ko. Magluluto daw siya. Hindi ko alam anong lulutuin niya. Pero, ayun, pupunta kami doon later. Mamaya pa namang dinner yon. Pero iniisip ko today, baka magluto ako. Lunch na kasi, mag-11 na. Iniisip ko baka magluto ako ng, meron akong binili kahapon na longganisa. So baka maglolongganisa ako tapos magluluto na rin ng itlog. So para na lang, parang ano na lang din siya. Parang brunch. So di naman kasi ako kumain masyado this morning. Tapos baka medyo late din later yung ano, yung aming kainan. So magagawa muna ako ng rice. Tapos papakita ko mamaya kung ano yung nabili ko na longganisa. Ayan guys, si Rex, yung aso namin, medyo nagsisunbathing din siya. Diyan lang siya nakatambay. And tingnan ko nga kung namunga na ang aking lemon tree. Namunga naman siya, pero madami pa siyang mga bago dyan. Tapos ayan yung dog ko. And ito yung garden ko, pinagtatanggal ng husband ko yung mga ano dyan. Mga whatever niyang lilinisin. And then ayan, punta tayo dito at mag-check ako ng aking lulutuin. Magluluto na nga lang din ako ng rice tapos kasi nakakatamad anong kakainin.
Nakakatamad din, no, pag vacation kasi hindi mo maisip kung ano yung next na kakainin mo. Yeah, ito siya. Ito yung aking Junakers na nasa phone na naman. School holidays pa kasi nila. Ayaw pa naman tanggalin ng husband ko yung ano, yung tawag dyan. Christmas tree. Check ko muna ang aking, gagawa muna ako ng rice and everything. Ayan guys, so nagsaing na din ako ng rice. And eto yung longganisa na ni-recommend ng friend ko na nagmamayari ng shop. Ano siya? Ah, so dito din pala siya gawa sa Ashburton. Tapos Three Sisters yung pangalan niya. Tapos Batangas style siya. So i-check natin, tikman natin kung masarap siya. So gawa na lang din ako ng ganito. Maglolongganisa ako tapos mag-refry na rin ako ng eggies. Ayun, so lulutuin ko na siya. Yan guys. And yung style ng pagluto ko, ito kasing style na ginagawa ng mama ko pag nagluluto siya. So, lulutuin ko siya ng konting water muna. And then, para mag-boil siya, diba? Tapos balik na rin siya ka, i-crispy na siya after. So, ilang pieces ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lang pala siya. 8 siya, tapos $12.99 siya. So, mga 500 pesos equivalent, ganyan siya. O, diba? And magluluto na rin ako ng itlog para, kumbaga, gawin ko. Parang brunch na din siya. And ang dami kong itlog kasi kala ng husband ko gagawa ako ng Brazo de Mercedes. Kaso, hindi ko naman feel na gumawa ng Brazo de Mercedes ngayon. So, binilhan ako ng napakadaming itlog. So, ay, meron na pala. Meron din akong ano, tawag na ito, tofu. Bumili siya ng tofu. So, ayan. So, mag-ano ako. Gagawa ako ng itlog. Yun. Ayun, guys. Ito muna yung lunch namin na ipapakain ko sa Junakers ko. At mamaya, ayun, lalabas kami, makikidinner na din. So, sobrang saya. So, ayun guys, punta kami sa bahay ng friend ko at doon kami magdi-dinner. Yan. Hirap to baliktarin ha. Hindi ko pa siya mababaliktad.
Pero, ayun, nasa ano kasi sila? Nasa pinaka-highway. Eh, need na medyo ano, lakarin pa ng bongga. So, ayan. Ayan, ayan guys. Yan yung dalawang mag-asawa na ano, nagpre-prepare. Char. Diba? <laughs>
Hinanda sa birthday ko.
Siyempre, alam na this.
Merong, ang tawag dito?
Kain na.
Tapos may ganyan.
Kasi may birthday eh.
Ganyan. Oh. Papa.